Gusto niyo bang malaman kung bakit tumanggi si Congressman na bumoto sa for impeachment? Ako, ako sa totoo lang, uh, ano, di ako bilib dito eh. Kaya nung Uniteam, hindi ako sumama eh. Hindi, ito totoo lang, hindi ako sumama. Hindi ako bilib na bilib dito. Hindi ako, ah, hindi ako panatiko nito. Disappointed ako sa kanya. Sa totoo lang. Kasi halatang halata ko, on my own opinion, makasara to. Eh, debunk lang natin yung sinabi niya, mga kabayan ko. Ah. Panoorin niyo tong video na to, mga kababayan, mga kapatid. Isa sa mga kaalyado ni P B B M, mga kababayan ko, mukhang mag-o-over the bakod na. Panoorin niyo tong video na to.
Bakit ho kayo hindi nag-sign ng impeachment complaint?
Hindi kasi impeachment is a very serious matter.
Oh! You now you know. Now you know the impeachment is very serious matter. Correct. Impeachment is a very serious matter. And now, the Filipino people is very serious because of this, of this uh, impeachment. The Filipino wants na pagsalitain, pagsabi, uh, pag uh, tanungin si Sara na asan ang pera ng taong bayan. And now, narinig nyo sa kanyang bibig, mga kababayan ko, that the impeachment is a very serious matter. Ito pa.
No? Um, so, sa akin lang, sa akin, no? I'm speaking for myself. Of course, I respect the decision of others.
He's speaking for himself.
Um, madaming, madaming pwedeng maging resulta yung impeachment eh.
Yes. Sabi niya dito, maraming pwedeng maging resulta ang impeachment. Ano kaya yung resultang hinahanap niya? Negativity o positivity?
At yun eh yung kaguluhan o yung away. So talagang pinag-iisipan ko ng mabuti at hindi naging sapat yung isang araw para mabuo ko yung desisyon ko.
No? Palusot to eh. Hindi ako, opinion ko po ito ko ka. Opinion ko po ito. First of all, uh, Cong Toby, Cong Toby Tiangco. Sir, nirerespeto po kita bilang kongresista. But, hindi ko po kayo uh, binabanatan dito. But I will give my own opinion din. Kasi, kung from, from the start, Mister Tiangco, Ilang buwan tumakbo ang impeachment umuugong doon sa loob ng Kongreso? Ilang beses? Na-delay pa nga eh. Mga kababayan, na-delay pa nga eh. Na-delay pa. Na-delay na na-delay na na-delay. Bakit? Sa totoo lang, bakit? Bakit na-delay? Doon pala makakapag-isip ka na eh. Doon pala titimbangin nyo na po eh. Kung ito ba'y para sa batas? Ito ba'y for, uh, ano? Started on December five. From Tita Lily Ragasa. Doon pala titimbangin mo na eh. Nagkasala ba to? Ito ba'y nagawa niya? May ebidensya ba? Asan ang ebidensya? Nalalabas natin ang ebidensya? Ilan ba ang ebidensya dapat ilabas natin? My God! Iyo po yung kauna-unahan na kongresistang napansin ng taong bayan na ayaw niyong bumoto ng impeachment.
And nagulat nga ako kung bakit isang araw. Okay lang kung sinimulan ng araw na yun, pero hindi ko talaga inaasahan na itra-transmit on that day. Kasi alam naman natin, alam naman namin lahat yung legislative calendar.
Yung legislative calendar na pinupunto niya.
Alam naman namin na huling araw na yon, alam naman namin na hindi, wala nang panahon yung Senado para talakayin kasi sabay naman kami nag-a-adjourn,
That Wednesday.
No, nag magkukun nag-convene nga yung Senado eh.
no? So, um, I needed, I just needed more time to think about it dahil seryosong bagay yan. Eh. Madaming pwedeng maging epekto um, sa ating bansa, lalong-lalo na yung uh, um, away at uh, disunity ng
Ayan. Diyan tayo magkakatalo. Uh, Congressman Tiangco. Ulitin ko, hindi kita binabanatan. Wala akong panahon bumanat. Nag-opinion uh, lang ako. Number one, number one, sino ba gumawa ng disunity? Sino ba sumira ng unity? Di ba, let's let let let's go back to the ano, let's go back to the past and let's de- let's deep dive doon sa pinaka-root ng ugat ng pinagtalunan. Tanong, kanino nagumpisa ang disunity? Kanino nagumpisa? Sagutin niyo po ako, mga kababayan ko. My dear Filipino, please comment down below. Sino ang nagumpisa ng away na ito, ng disunity? Mga kababayan ko. Paano, bakit nabuwag yung unity ng Sara, ng Marcos Duterte? Mga kababayan ko. Sino? Sino ang bumuwag, mga kababayan? Gusto niyo malaman kung sino? Mga kapatid? Papaalala ko sa inyo. Ge. Sinong bumuwag ng samahang Marcos Duterte?
V P? Hindi si Sara. Mga kababayan ko, hindi ho si Sara ang bumuwag ng Marcos Duterte. Mga kababayan ko, si Sara ang nag-umpisa. Mga kababayan ko, si Buday. No, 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 no. Sino? Mga kababayan ko, si Digong, correct. Tama si Ma'am Eileen Sanz. Sino sumira? Paano sinira ni Digong ang unity? Ang Marcos Duterte noon? Paano, paano mga kababayan ko? Ginamit si G M A. From G M A, kukunin yung position ni Martin. Mga kababayan ko, kukunin yung position ni Martin para si G M A maupo bilang Senate President. Ay, a House Speaker, mga kababayan ko. Para maging House Speaker. Ngayon, mga kababayan ko, nung kinuha, nung, nung, nung nalaman ni Martin Romualdez na gagawin ni G M A yon, inunahan ni Martin yung, yung ah, yung pangyayari na yon. Tinanggal niya bilang uh, Deputy Majority Floor Leader si Gloria. Diyan nag-umpisa, mga kababayan ko, yung hidwaan. Mga kapatid. Diyan nag-umpisa yung hidwaan. Mga kababayan ko. Diyan nag-umpisa yung bakbakan. Pag lumalim pa tayo, mga kababayan ko, bakit? Laliman pa natin. Punta pa tayo, very basic. Lalim tayo konti. Bakit? Bakit? Bakit nga ba gustong kunin na kagad ni Duterte yung position? Mga kababayan ko, na makapa-, mapaupo si Sara. Alam naman natin na pag naupo si Gloria, ipai-impeach si Bongbong, mga kababayan. Ngayon, tanong ko dito, bakit nga ba gustong kunin kagad ng matandang Duterte yung posisyon para umangat na presidente si Sara? Mga kababayan, dahil sa maraming malalaman si Marcos sa kanila. At yun yung iniingatan ni ano, Duterte. Hanggang sa eto na, mga kababayan ko. Late lang, wag muna tayo pupunta sa I C C, kikwento ko lang. Yan disunity na yan ganito, mga kababayan ko. Yan disunity na sinasabi ni Mister Tiangco, mga kapatid. Ganito, ayaw ni Duterte na kaya kailangan niyang paupuin si Sara na presidente para manatili sila sa posisyon na malakas, mga kababayan. Para mapagtakpan yung mga mess na ginawa nila. Anong mess na ginawa nila, mga kababayan ko? Pag nakita ni Bongbong Marcos yan, dadalihin ni P B B M kasi yan, mga kababayan ko. Anong ginawa nila, mga kababayan? Eto, Tinira nila si P B B M, sinira sa social media. But they cannot destroy the name of the Marcoses inside the world of social media. Hindi nila mawasak-wasak. Sinabihan nilang bangag, adik, sinira nila dahil alam nila na yung asawa, weaknesses, social media. Ngayon, mga kabayan ko, second. Ngayon, mga kabayan ko, nung nakita na ni P B B M yung mga katarantaduhan ng dating administrasyon, ano ginawa ni Bongbong, mga kababayan ko? Nilinis. Anong unang nilinis, mga kababayan? Kayo po magsabi. Huwag po sa akin. Please comment down below, mga kababayan ko. Huwag mo na rin kalimutan mag-like. Anong unang nilinis ni P B B M na winasak niya nang nakita, mga kababayan ko, na pinoprotektahan ng mga Dutertes? Ano? Mga kababayan ko, makinig kayo. Ano? Pogo! Pogo. Second, mga kababayan ko, nagwala na nagwala yung Duterte sa Davao. Balikan natin. Ano pa, mga kababayan ko? Nung nahuli yung shabu lending sa Maynila, kung saan sangkot yung mga general niya, mga kababayan. O ano pa, mga kababayan ko, niligwak niya yung mga dapat ligwakin. Napakarami. Even ang pagpapapasok ng illegal drugs sa Pilipinas, hirap na hirap na hirap na sila. Talagang dinali ni P B B M kung ano yung mga highlights ni dating Pangulong Duterte na gustong-gusto niya na pinoprotektahan niya. Ito na, mga kababayan ko. Ito na, pinakamasakit. Mga kababayan, nagsalita sa Davao. Putang ina, may presidente tayong adik! Diba? Naalala niyo yun? Nung nagpumuputak yung matanda doon. Kasi bakit, mga kababayan ko, lahat ng negosyo bagsak na. Wala na. Kaya masasabi niya, putang ina, may presidente tayong adik! Bangag noon, bangag pa din! Ha? Tingnan niyo mabuti. The demolition job kanino na focus? Kay P B B M? No. Kay Martin. Secondary si Bongbong ang nag-ani. Sabay nilang binanatan ng binanatan yung dalawa. Hanggang sa malaman. Ito pa, pinakamasakit. Pumutok yung West Philippine Sea. At si Harry Roque, nadulas, mga kababayan. Nadulas si Roque na may gentleman's agreement between the China.
Di ba? Mga kababayan ko, natukoy ngayon na meron tayo na presidenteng kaalyado ng China. Di ba? Mga kababayan, yan yung nangyari. So ito na, mga kababayan ko, ang nangyari pa dito, inaresto si ganito, inaresto ganyan. Hindi nyo napansin, winalis ng gobyerno lahat ang kaalyado ni Digong, mga kababayan, na sumisira sa pondo at pera ng taong bayan. Correct. Ngayon, ano yung pinaka-final, mga kababayan ko? Ano yung pinaka-final? President Bongbong Marcos, binigyan niya ng hustisya ang mga taong namatayan sa extrajudicial killing. Kaya nga natatawa ako eh. Kasi andun na siya sa Netherlands, mga kababayan, mga kapatid. Andun na siya, wala na siya, hindi na, hindi na makakalabas yun dun. Mga kababayan ko. Kasi sino ba nag-umpisa ng disunity? Para sa akin, kung si Digong. Para magbenepisyo si Sara. Diba? Ngayon, let's talk about the impeachment. Paano nga ba, bakit nga ba tayo nag-impeachment? Ba't ba gusto natin pa-impeach yan? You know, the reason, may my own opinion again, panagutin kasi meron as may, meron pondo ng taong bayan na ginastos sa hindi tama, and that is an anti that is an constitutional uh, problem, mga kababayan ko, dapat ipa-impeach yung mga ganyan because he is he is the second highest position in the government. Kailangan natin siya ipa-impeach, kailangan natin siya panagutin. Hindi dahil sa wala lang, may reason tayo, mga kababayan ko. Questionable yung mga perang nilabas niya sa pera ng pondo ng taong bayan, mga kababayan ko. And sasabihin ni Kong, it's very hard uh, ano eh, to ano, ganito, ganyan eh. Alam mo, para sa akin, that is palusot. Palusot. Palusot yan, palusot. Mga kababayan ko. Palusot to, palusot. Sobrang palusot. Sa sobrang palusot, mga kababayan ko, hirap na hirap mag-deny.
ating bansa.
Do you think magkakaproblema bansa natin, mga kababayan? Pag ganun? Do you think magkakaproblema bansa natin, mga kababayan ko, pag pina-impeach si Sara Duterte? The Filipino, there's a survey from the S W S and the Pulse Asia. Ang Pilipino interesadong pagpaliwanagin si Sara kung saan napunta ang pondo at pera ng taong bayan. Ngayon, naglalabasan yung mga kaalyado niya na dumidiin ngayon, na nagbabaka sakali baka pag nanalo si Sara mabigyan ng posisyon.
Para sa akin, mga kababayan ko, para sa akin, mga kababayan ko, ito lang. Para sa akin, ha, gusto ko lang po sabihin sa inyo na kahit na magpumilit kayo, kahit na magtago kayo, identified na kayo. Hindi man humarap si Sara sa impeachment, at least alam na namin kung sino yung mga taong hindi namin iboboto. Yes. At lumantad kayo ngayon. Sa twenty twenty-eight, you think the Senate President iboboto ang tao? No. Sa tingin nyo ba iboboto yung mga ganyang ginagawa nyo? No. Hinding-hindi na kayo makakaulit pa. Kahit kailan. Dahil sa ginagawa nyo ganyan. Di ba? Simple lang ang tanong. Sana po, ito lang eh. Ayaw na ayaw niyong paharapin si Sara sa impeachment, hindi kayo boboto kasi ayaw niyong ipaalam sa, sa kanila, mga, ayaw niyo ipaalam sa taong bayan at pabubukayo kayo na pag tinanong si Sara, saan mo dinala ang pera ng taong bayan? Pag tinanong, sample lang ang tanong eh. There is a question na ganyan. O, sino si Mary Grace Piattos? Kaya bang iharap ni Sara? Hindi. Sino si Kokoy Villamin? Kaya bang iharap ni Sara yun? Hindi. Pero si Senator Bato de la Rosa, kaya niyang sabihin, maraming Piattos sa Davao. Oo, oh, naniniwala ko, Pixman, mamatay man, maraming Piattos sa Davao. Sabi nga ni Senator Bato, di ba? Naalala niyo yun? Kapag si Sara nahatulan ng guilty sa impeachment, tandaan niyo to, kahit any level ng gobyerno, kahit mapa, mapakagawad, kapitan, hindi na makakatakbo yan. Mga kababayan ko, mga kapatid, kaya ganyan na lang sila katindi, mga kababayan, na protektahan yung patron nila upang sa twenty twenty-eight, mga kababayan ko, mukhang birhen na Diyosang nakakulay puting haharap at kakaway-kaway. Sasabihin yung mga pangako, mga kababayan ko, kapag ako naging presidente ng Pilipinas, sigurado ako na uunlad ang bansa natin. Paaasahin na naman tayo, mga kababayan ko. Marami na naman tatanga-tangang Pilipino na magtataas ng ganyang kamay. Di ba? Sabay kakantang, mga kababayan ko. Sabay kakanta yung mga yan. Pilipinas, Duterte pa rin. Sabi niya, pinaka magulang sa lahat sa amin. Di ba? Nakaw niya <laughs> ay nakaw din sa amin. Di ba? Pilipinas, Duterte pa rin. No way in twenty twenty-eight. Say goodbye. <laughs> I just want you to know, guys. Sinasabi ko na sa inyo, huwag kayong maglalagay ng bobo sa twenty twenty-eight. Kung pipili ako ng bisyo, presidente, ang choices ko lang, isa lang, si Risa. Pero sa Senado ngayon, wala pa akong nakikita. But if Sir, if General Torre tatakbong presidente, why not? Diba? Baka mamaya siya yung dark horse sa likod na bilang bubulusok. If Senator Risa wants to, to run for presidency or uh, vice president, I will go for Risa Hontiveros. Magbabaka sakali ako kasi may matino pa eh. May maayos pa ang utak na na isang senadora. Mas bibilib pa ako dun sa isang Risa Hontiveros, mga kababayan. If, if, if you are watching my vlog, Senator Risa, kung tatakbo ka sa higher position, suportado kita. Run. Laban mo yan. Laban mo. Susuporta ako. Sige, Sen. Pag tumakbo ka sa higher position, promise, susuporta ako sa'yo. Hindi kita iwanan sa laban mo. Alright? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.